Sa simula ng ating kwento, nakilala natin ang isang nag-iisang asong kalye. Hindi siya kumain ng ilang araw. Pagala-gala sa mga kalye, desperadong naghahanap ng pagkain. Isang araw, narating niya ang isang maliit na tindahan ng manok. Ang amoy ng pagkain ay umakit sa kanya, at kahit papaano ay nagawa niyang magnakaw ng buto. Ngunit habang tumatakbo siya palayo, nakabangga niya ang isang lalaki. Ang buto ay dumulas mula sa kanyang bibig at nawala sa ingay at kaguluhan ng karamihan. Nabigo at nalungkot, yumuko ang aso. Makikita mo ang lungkot sa kanyang mga mata. Noon din, isang grupo ng mga sundalo ang nagmartsa sa kalye at kabilang sa kanila ay isang batang sundalo na nagngangalang Robert. Nang mapansin ni Robert ang kawawang aso, ngumiti siya at inalok ito ng biskwit. Nagliwanag ang mga mata ng aso. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakaramdam siya ng saya. Mula sa sandaling yon, sinimulan niyang sundan si Robert. Saan man siya magpunta. Di nagtagal, sinabihan tayo na noong unang digmaang pandaigdig, ang mga sundalong Pranses at Britanya ay nagkasamang lumalaban sa hukbong Aleman, at kalaunan, sumali rin ang Estados Unidos sa digmaan. Sinundan ang amoy ni Robert, palihim na naglakad ang aso patungo sa lugar ng pagsasanay. Tumungo si Robert sa kampo kasama ang iba pang mga sundalo, ngunit ang aso ay nakalusot sa isang sirang pader. Naakit ng amoy ng pagkain, at napunta sa loob ng kusina. Bago pa siya makagat, nakita siya ng chef na sumisigaw, at itinataboy siya. Tumakbo ang aso, at muli, nabangga si Robert. Nang makita niya si Robert, ikinaway niya ang kanyang buntot sa tuwa. Sinubukan ni Robert na ipaliwanag na wala na siyang biskwit, ngunit syempre, hindi maintindihan ng aso. Gusto lang niyang manatili sa tabi ni Robert. Sa isa sa mga sesyon ng pagsasanay, napansin ng isang nakatataas na opisyal ang aso at talagang gusto niya ito. Sinabihan niya si Robert na siguraduhing makakain ang aso pagkatapos ng mga pagsasanay. Nang gabing yun, dinala ni Robert ang aso sa kantina at binigyan siya ng pagkain. Binalaan siya ng mga kaibigan ni Robert. Kung makita ng koronel ang asong ito, magagalit siya at palalayasin ito sa kampo. Kinabukasan, habang nagsasanay si Robert kasama ang kanyang unit, tumatakbo ang aso sa tabi niya, naglalaro, tumatakbo, at nagsasaya. Di nagtagal, may napansin ang mga opisyal na nakakagulat. Ang asong ito ay hindi takot sa putok ng baril tulad ng karamihan sa mga asong kalye. Sa katunayan, mabilis niyang naiintindihan ang mga kilos ng tao. Napagtanto nilang hindi siya isang ordinaryong aso. Maaari talaga siyang maging kapaki-pakinabang sa hukbo. Nang gabing yon, habang naglalaro si Robert sa kanya, nagpasya siyang bigyan siya ng pangalan, Stubby. Sinimulan niya itong sanayin upang maunawaan ang mga pangunahing utos. Kinabukasan, nang bumisita ang koronel sa kampo, naroon si Stubby. Nakita niya ang lahat ng mga opisyal na sumasaludo sa koronel at ginaya ang mga ito, itinaas ang kanyang paa bilang isang perpektong pagsaludo. Lahat ay humagalpak sa tawa.
At humanga ang koronel. Napagpasyahan niya na maaaring manatili si Stubby sa kampo. Mula sa araw na iyon, naging paborito ng lahat si Stubby. Natututo siya ng mga utos, nakakaintindi ng mga gawain, at nakuha ang puso ng lahat ng mga sundalo. Pagkatapos, sa wakas ay dumating ang araw, inutusan ang unit na tumungo sa larangan ng digmaan. Ang kanilang grupo ay pinangalan ng Yankee Division. Bago ang pag-deploy, binati sila ng koronel ng good luck. At inutusan na manatili si Stubby upang tumulong sa pagsasanay ng mga bagong recruit. Nalungkot si Robert. Ayaw niyang iwan si Stubby, ngunit wala siyang pagpipilian. Bago umalis, binigyan ni Robert si Stubby ng isang maliit na badge. Buong pagmamalaking suot ito ni Stubby habang kumakaway ang kanyang buntot. Hiniling ni Robert sa chef na alagaan siya, at pagkatapos ay sumakay sa tren kasama ang kanyang unit. Ngunit hindi maiiwan si Stubby. Kumawala siya sa kanyang tali at sinundan ang amoy ni Robert. Hanggang sa tren na puno ng mga sundalo, palihim siyang sumakay, at nang makarating ang tren sa daungan, nagtago siya sa loob ng isang kahoy na kahon. Ang mismong isa na ikinakarga sa parehong barko, si Robert ay sumasakay na. Dumating ang gabi, lahat ng sakay ng barko ay mahimbing na natutulog. Doon ay tahimik na lumabas si Stubby mula sa kahon. Sinimulan niyang hanapin ang barko, sumanggot-singhot, at hinanap si Robert. Matapos maglibot sa kubyerta, sa wakas ay natagpuan niya ito. Labis na nagulat si Robert nang makita si Stubby sa barko. Bumulong ang kanyang kaibigang si Olsen, "Kung malalaman ng general ang tungkol sa kanya, malaki ang problema natin." Sinikap nilang itago si Stubby, ngunit hindi sinasadya, nabangga ni Stubby ang general. Habang mabilis na sumasaludo si Robert at ang mga sundalo, ganoon din ang ginawa ni Stubby, itinaas ang kanyang paa bilang isang perpektong pagsaludo. Pagkatapos, nakita niya ang tungkod ng general sa lupa, dahan-daang kinuha ito gamit ang kanyang bibig, at ibinalik ito sa kanya. Natigilan ang general. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang asong ito ay hindi lamang matalino, disiplinado rin siya. Humanga, inutusan ng general ang kapitan na gawing opisyal na miyembro ng unit ni Robert si Stubby. Mula sa sandaling yun, natanggap ni Stubby ang kanyang sariling nameplate, at isang asong kalye ang opisyal na naging asong militar. Naglakbay na ngayon si Stubby kasama si Robert at ang kanyang unit papuntang France. Doon, ang mga hukbong Briton at Pranses ay magkatabing lumalaban laban sa mga puwersang Aleman, ngunit natatalo sila ng mga Aleman. Sa isang brutal na pag-atake, maraming sundalong Amerikano at Briton ang nakulong sa ilalim ng mga kalat. Walang pag-aalinlangan, sumugod si Stubby sa mga labi, tumatahol, naghuhukay.
At tumutulong sa paghahanap ng mga nakalibing na lalaki. Dahil sa kanya, maraming buhay ng mga sundalo ang nailigtas. Di nagtagal, nakilala ni Robert ang isang sundalong Pranses na nagngangalang Gaston. Mabilis silang naging matalik na magkaibigan. Pinamunuan ni Gaston si Robert at ang kanyang koponan pabalik sa kanilang kampo. Sa kanilang paglalakbay, dumaan sila sa isang lungsod na lubos na nawasak, na naging abo dahil sa pambobomba ng mga Aleman. Nang gabing yon, nagpahinga ang mga sundalo sa kampo. Kinabukasan, nagsimula ng magpatrolya sina Robert, Gaston, at Stubby. Nagtago sa likod ng isang mabatong bangin, gumamit sila ng binocular upang bantayan ang mga tropang Aleman. Doon nila napagtanto na naghahanda ang mga Aleman ng isang pag-atake gamit ang poison gas sa kalapit na bayan. Nagmadaling bumalik ang tatlo patungo sa kanilang kampo upang bigyan ng babala ang lahat. Habang tumatakbo sila, nakita ni Stubby ang isang sundalong Aleman na nakatutok ang kanyang rifle kay Robert. Bago pa man mahila ang gatilyo, tumalon si Stubby at natumba si Robert sa lupa. Hindi tumama ang bala. Iniligtas ni Stubby ang buhay ni Robert. Nagtago sina Robert at Gaston sa likod ng isang natumbang puno. Alam ni Robert na kritikal ang sitwasyon. Nasa lahat ng dako ang mga sniper ng Aleman. Ipinakita niya kay Stubby ang isang gas mask at sinenyasan itong bigyan ng babala ang iba. Agad na naintindihan ni Stubby. Tumakbo siya sa mga bukid patungo sa kampo. Pagdating doon, sinunggaban niya ang isang gas mask at tumakbo palabas habang tumatahol ng malakas. Agad na napagtanto ng mga sundalo ang nais niyang sabihin. Isinuot nilang lahat ang kanilang mga maskara sa tamang oras. Ilang sandali pa, naglunsad ang mga puwersa ng Aleman ng mga rocket na puno ng poison gas. Sa loob ng ilang segundo, kumalat ang berdeng usok sa larangan ng digmaan. Malapit sa kanya, isang maliit na nayon ang direktang nasa daanan ng nakamamatay na gas, ngunit hindi tumigil si Stubby. Tumakbo siya patungo sa nayon, tumatahol ng malakas hanggat maaari. Nagulat ang mga taga-nayon noong una. Pagkatapos ay tumingala sila at nakita ang langit na nagiging berde. Gumugulong ang mga ulap ng gas patungo sa kanila. Mabilis nilang isinara ang kanilang mga pinto at bintana at tinakpan ang kanilang mga mukha sa tamang oras. Nanatili si Stubby sa labas, tumatahol pa rin, nagbabala sa lahat, hanggang sa dumating sina Robert at Gaston na nakasakay sa kabayo. Dinakip nila si Stubby at isinugod papasok sa isa sa mga bahay, tinakpan ang bibig nito ng tela, upang protektahan siya mula sa gas. Nang sa wakas ay natapos na ang pag-atake at nawala na ang gas, lumabas ang mga taga-nayon sa kanilang mga tahanan. Nakita nila si Stubby, ang maliit na aso na nagligtas ng kanilang buhay. Mula sa araw na yon, hindi na lamang aso ng sundalo si Stubby.
Isa siyang bayani sa isang buong nayon. Pagbalik sa kampo, ipinaalam ng kapitan sa lahat na pagkatapos ng pambobomba ng mga Aleman, isang sundalo ang nawawala. Sa kabila ng kanilang pinakamahusay na pagsisikap, walang sino man ang makakahanap sa kanya, ngunit naiintindihan ni Stubby ang nangyayari gamit ang kanyang matalas na pang-amoy. Tumakbo siya sa larangan ng digmaan, iniiwasan ang mga bala at pagsabog, hanggang sa wakas ay matagpuan niya ang sugatang sundalo na nakulong sa ilalim ng mga debris. Gumamit ang koponan ng mga smoke grenade para sa pagtatago at ligtas siyang nailigtas. Muli, dahil sa katapangan ni Stubby, nailigtas ang buhay ng isang sundalo. Di nagtagal, nakatanggap ang unit ni Robert ng mga utos na lumipat sa isang bagong battle zone. Bago sila umalis, binigyan ng isang mabait na babae sa nayon si Stubby ng isang gawang kamay na jacket at binigyan naman siya ni Gaston ng isang espesyal na gas mask.